Katakot-takot na traffic ang inabot ng mga motorista sa NLEX Bocaue kagabi. Nagkarambola kasi ang hindi bababa sa 14 na sasakyan. Babalita si Hannibal Talete.
Nagmistulang parking lot ang tulay na ito sa Bocaue, Bulacan. Kasunod ng tatlong magkakahiwalay na karambola sa southbound lane ng NLEX kagabi. Tatlong AUV at isang SUV ang sangkot dyan. Buti ligtas naman daw ang mga sakay. Kasama riyan ang sasakyan ni Len. Pauwi raw sila ng Las Piñas nang mangyari ang aksidente.
Ano po, nagbibiyahe po kami, katataano talaga yung ulan. Tapos nung ano, kasi uminto po yung nasa harapan namin, so huminto rin po kami. Pero hindi naman po kami mabilis, dahan-dahan lang eh. Tapos pagkahinto ng asawa ko, yun na, maya-maya gumalabog sa likod. Kaya alam na namin talaga na mayroon nang nangyari.
Ang sasakyan naman ni Raymond, nayupi sa harapan. Galing daw sila ng Pangasinan at makikipaglamay sana sa kaanak sa Marikina.
Bale, nagpreno po yung nasa harap po namin, tapos yun, nagpreno, tapos nagpreno rin kami, kaso lang parang inabot yata, gano'n.
Oo. Malakas ba ulan nun?
Opo.
Sa bahagi ng Balagtas, Bulacan, apat na sasakyan naman ang nagkarambola. Isang pick-up, dalawang kotse at isang L300 van. Isang sakay ng kotse ang nagtamo ng minor injury. Galing din ng Pangasinan ang pamilya at pauwi na sanang Calamba, Laguna.
Yung nasa harap po namin is yung Hilux. And then may truck po sa harap niya. And then parang nag-sudden brake siya. Tapos pagka-reaction nung ano ni tatay, na hindi na po enough yung time para tumigil yung, actually nag-slide na po yung kotse namin.
Basag naman ang windshield ng L300 van na ikaapat sa mga nagkarambolang sasakyan. Galing naman sila ng Baliwag, Bulacan at pauwi ng Meycauayan.
Kasi yung sa harapan na ano, yung itong sasakyan na to sa yung dalawa, nagbanggaan na kasi yun. Tapos ako, siyempre ako, nakasunod ako sa kanila eh. Siyempre di ko na rin maano na, nag-apply ako ng brake pero hindi na talaga kinaya. Kaya natamaan ko rin yung accident na sasakyan.
Ayon pa sa command center ng NLEX, may naitala na rin silang karambola ng anim na sasakyan bandang alas 11 kagabi. Ang karambola ay nangyari 500 ang metro ang layo mula sa Bocaue Toll Plaza. Sangkot sa aksidente ang apat na SUV at dalawang kotse. Mabilis naman itong narespondehan ng mga traffic patrol teams ng NLEX. Sa kabuuan, 14 na sasakyan ang sangkot sa mga aksidente habang patuloy ang investigasyon sa nangyaring mga karambola. Paalala ng mga otoridad sa mga motorista, laging eyes on the road at ugaliing i-check ang tinatawag na blow bagets ng inyong mga sasakyan. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.